Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang kabado nga na po ngayon si Jayson Tatum sa N B A Finals. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang balitang posibleng pagkuha ng Los Angeles Lakers kay Kevon Looney. Kahit man nga po mga katrops na ipanalo ng Boston Celtics ang kanilang unang laro sa N B A Finals laban sa Dallas Mavericks, ay inamin pa rin nga po dito ng kanilang superstar si Jayson Tatum na kinabahan at nagkaroon nga daw po siya dito ng nerbyo since kakabalik pala nga po niya sa championship games. Kaya ito na rin naman nga po ang mismong rason bakit hindi naging maganda ang kanyang performance sa kanilang unang game. Literal nga po na binuhat siya dito ng kanyang mga teammate na sina Kristaps Porzingis at Jaylen Brown. Ngunit ayon nga po sa isang N B A insider, bagamat man nga po nakaligtas ang Celtics sa malamyang laro ni Jayson Tatum ay hindi na rin naman nga daw po ito dapat pang maulit sa kanilang Game two. Kung inyo nga pong matatandaan mga katrops, parati rin naman nga pong natatalo ang Celtics sa second game ng kanilang serye ngayong playoffs, maliban na lamang sa kanilang naging Eastern Conference Finals laban sa Indiana Pacers. Kaya kung sakali man nga po na maulit muli ni Tatum ang ganong kahinang laro ay sasamantalahin nga po ito ng Dallas Mavericks. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang posibleng pagkuha ng Los Angeles Lakers kay Kevon Looney. Hindi na nga po mga katrops nakakagulat pa na gagawa ng Golden State Warriors ng napakalaking pagbabago sa kanilang lineup ngayong offseason, kasunod ng mga nakakadismaya nga po nilang kampanya ng mga nagdaang taon. Sa katunayan, ayon nga po sa N B A insider si Tim Kawakami, plano na nga daw po ng Golden State Warriors na i-waive o i-trade ang kanilang big man na si Kevon Looney sa ibang kupunan kapag nagsimula ng offseason. Well, hindi rin naman nga po ganun kagandahan ang naging performance nito sa Warriors ngayong season since parati nga po siyang na-outplayed ng kanyang mga kamatch up. Kaya ito na nga po ang mismong rason bakit natanggal siya bigla sa kanilang rotation at ginawa na lamang siyang bench player simula sa pagiging starting center. Pero sa kabila nga po niyan ay isa pa rin naman nga po itong mahusay na big man na mapapakinabangan ng ibang kupunan, kagaya na lamang ng Denver Nuggets at maging Los Angeles Lakers. Yes, tama nga po ang inyong narinig mga katrops. Kasama na nga po ang Lakers sa mga teams na posibleng kumuha kay Kevon Looney na pwede nga po nilang gamitin bilang kanilang pamalit kay Jaxson Hayes na inaasahan na rin naman nga pong aalis na sa kanilang lineup ngayong offseason.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.